Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, turuan ko po kayo ng tamang pagkasunod ng mga salita sa ginagawa ninyong English sentence. Okay? At ito pong pattern na ito ay makakatulong sa inyo para makasigurado po kayo na tama po yung mga salitang pinagsama-sama nyo sa inyong English sentence. Okay? So, ang nakalagay po dito, ang una nyo pong dapat ilagay ay subject. Pag sinabing subject, pag-uusapan. So, ang pag-uusapan po natin dito ay itong siya bilang she na babae, sila bilang they, kami bilang we, siya uli bilang he, lalaki naman. O kaya pinangalanan na natin yung tao, si Mario bilang Mario. So yan yung ating pag-uusapan. Ngayon, pag meron tayong subject, meron dapat tayong predicate para makabuo po tayo ng tamang English sentence. At ang predicate po ay pinangungunahan ng salita na ang uri ay verb. Kaya dapat ang isusunod nyo agad sa subject nyo ay verb. At ito po yung verb na ginamit ko. Itong nagpunta bilang went, naglaro bilang played, kumain bilang ate, tumakbo bilang run, tumalon bilang jump. Yan po yung mga verb natin. Pero nakalagay dito, dapat ang forma niya raw po sa English ay naka-past tense. Ibig sabihin, pag naka-past tense po yung verb natin, ang ibinibigay na ideya niyan ay nangyari sa nakaraan. Kaya yung nagpunta natin, para maibigay nyo ng tama o eksakto sa English, dapat iporma nyo po ito ng naka-past tense. So, ang tamang forma po ng nagpunta sa English na naka-past tense ay went. Okay? Yung naglaro, played, may ed sa dulo. Yung kumain, ate, A-T-E. Tapos yung tumakbo, ran, R-A-N. Nangyari sa nakaraan. Tapos yung tumalon, jump, may ed sa dulo. Okay? Yan po ay ibig sabihin ng verb na may past tense. Ngayon po, kung mapapansin nyo, pag subject at verb ang pinagsama natin dito sa ating pattern, ito po yung nabubuo natin. Siya ay nagpunta. Sila ay naglaro. Kami ay kumain. Siya ay tumakbo. Si Mario ay tumalon. Okay? Kung gusto nyo pong makumpleto ang ideya po nitong ating verb, kasi parang may kulang, di ba? Nagpunta saan? Naglaro saan? Kumain saan? Tumakbo saan? Di ba? Tumalon saan? Para makumpleto natin yung ideya, maaari po tayong gumamit nitong tinatawag na adverbial phrase na binubuo po ng preposition, modifier, at saka noun. Pag sinabing adverbial phrase, yan po ay tumutulong para masabi natin kung saan isinagawa yung naturang aksyon.
Katulad nito, saan nagpunta? Pag ang sinagot natin ay sa tindahan, itong sa tindahan na ito, yan yung adverbial phrase kasi sinasagot niya yung tanong na saan. So itong sa tindahan, kapag in-English natin yan, to the store, na binubuo po ng preposition na to, na modifier na the, at ng noun na store. So pag tiningnan nyo ang uri po ng store sa dictionary, noun. Tapos yung the po, ang tawag po sa the ay maaari po natin yung tawagin na modifier. Ibig sabihin ng modifier, taga-bigay ng ideya sa tinutukoy po nitong salita. At ang tinutukoy po kasi na salita ng modifier natin na the ay isang noun. So itong the, ang tinutukoy niya ay itong store. Na ang ibig sabihin ng the, alam mo rin kung aling tindahan yung sinasabi ko. Alam mo rin pag ginamit nyo ay the. Okay? Tapos yung to, yan po yung umpisa po ng adverbial phrase natin, yung preposition na to. Okay? Na itong to the, maaari nyo itagalog bilang sa. Itong in the, sa loob, nung, o kaya sa loob ng. Tapos itong at the, sa lang. Tapos into the, sa uli. Tapos over the, sa uli. Okay? So, ganyan tayo talaga mag-translate ng Tagalog patungong Ingles. Kaya medyo dapat tatandaan nyo rin. Okay? Hindi kumot dalawa po yung salita natin sa Ingles, dapat dalawa rin sa Tagalog. Minsan, hindi po nagkakaganon ang pangyayari. Minsan, ganito po yung sitwasyon. Dalawa sa Ingles na salita, isa lang sa Tagalog. Okay? So, tatandaan nyo rin po yan. So, itong preposition plus modifier plus noun na tinatawag nating adverbial phrase, kinukompleto niya yung ideya ng ating verb. Okay? Kaya nasabi kong ang kinukumpletong ideya niya ay itong verb kasi pag sinabing adverb, yan ay may karapatan na magbigay ideya sa salita na ang uri ay verb, kapwa adverb o adjective. Okay? Bawal po gamitin itong adverbial phrase na tagabigay ng ideya dito po sa subject. Kasi ang pwedeng magbigay ng ideya sa subject po ay adjective. Okay? So, iba ang adjective sa adverb. Okay po? So, siya ay nagpunta sa tindahan. She went to the store. So, yan po ang mabubuo nyong English sentence kapag ito pong pattern na ito ang inyong sinunod. Okay? Sila ay naglaro sa loob ng parke. Kami ay kumain sa kapeterya. Siya ay tumakbo papasok sa gubat. Si Mario ay tumalon sa bakod. Itong mga ito ay maaari nyo may English gamit po itong pattern na natin ngayon.
Okay po. Na kung mapapansin nyo, ang binibigay na ideya nitong pattern na ito ay naituturo po natin kung saan isinagawa ng ating pinag-uusapan ang naturang aksyon. Nagpunta saan? Sa tindahan. Diba? Naglaro saan? Sa loob ng parke. Kumain saan? Sa kapiterya. Tumakbo saan? Papasok sa gubat. Tumalon saan? Sa bakod. So yan po yung ideya ng subject plus verb na naka-past tense plus preposition plus modifier plus noun na maaari po natin tawagin bilang adverbial phrase. So pag sinabing phrase, grupo ng mga salita yan. Kaya yung preposition, modifier at noun ay maaaring tawaging phrase kasi grupo sila ng mga salita na may iisang ideyang ibinibigay. At yun po ay makapagbigay ng ano, maibigay yung lugar kung nasaan yung ating pinag-uusapan, kung saan niya isinagawa yung naturang action. Okay po? So sana makikipag-aralan ng maigi itong ating pattern ngayon kasi alam niyo naman magagamit niyo rin po agad ito. Maraming salamat po.